Hello guys! Magluluto tayo ng bihon. Magluluto ako ng bihon, guys, for breakfast. Yung bihon is galing from Philippines. Maingay lang, ha? Ang bihon, mas masarap pag ano, maraming ingredients. Maraming gulay. 'Di ba? Gusto ko yung maraming gulay. Tapos walang sahog. Ayaw ko yung may sahog na bihon. Ayan, tama na yan. Marami na siya. Tapos, itong French beans. Ito lang ang sahog ko. Cabbage, French beans, onion, tsaka yung green vegetable. Simple lang. Para masaya. Huwag maraming mga ano. Ay, meron pa pala akong carrots dyan. So, carrots ang ilagay ko. Good morning, good morning everyone. Actually, naka-live ako eh. Meron akong live doon. Oops. Nahugasan ko na to. Ano ko na lang siya. Cut into thin strip. Kahapon pa sana ako magluluto nito. Kaso lang, naupuan ko. Yung bang umupo ako hanggang sa wala na, hanggang sa naging tanghali na. So ngayon, kailangan nang magluto. Kasi bukas, wala nang oras. Darating na yung mag-iina ko bukas. Darating na ang mga amo bukas. So, medyo mahirap na tayong magluto ngayon. Ay, bukas pala. Kaya kung ano yung gusto kong kainin ngayon, luluto ko na. Para Bukas is already. Yung kakain na lang, di ba? Kasi kahit na anong dyan. Ayan. Okay. Tama na nga. Lagay natin dito. Tapos, kuha tayo ng carrots. Ah, meron pa palang peas dito. Wala bang expired ng gulay? <laughs> Wala bang expired ng gulay? Kasi nung ito eh, isang buwan na yata, pero hindi pa naman siya sira. Ayan. Ay, kunti lang. Yung maliit lang na carrots. Alam niyo, wala kaming mga kagulay-gulay. Hindi naman sila nagbigay ng pera para pambili. So, bahala na sila para bukas. Ayan. Instead of strip, ano ko na lang siya. I-cut ko na lang into small. I-cut ko na lang na medyo malapad. Kanya-kanya tayong style, guys, ha? Sa pagluluto ng bihon is kanya-kanyang style. Anyway, ako lang naman yung kakain dito eh. Pwede ko naman siguro pakainin yung amo ko mamayang gabi ng ganito para hindi na ako magluto. Kasi walang mailuto. <laughs> Ayan, okay na yan. Tapos meron pa pala ako dito, sweet peas. Iluto na natin ito lahat. Hugasan ko muna. Hello everyone! Nagluluto ako ng bihon para sa breakfast ko. Ayan ito. Kasi matagal na to. Last month pa. Meron pa naman. Kaya lang, loy-loy na. Pero okay pa rin. Green pa naman siya eh. Diba? Masarap yan. Sweet peas. Linisan natin yung laman ng fridge para lahat bago bukas.
Meron pa akong saluyot pala na kunti. Ano kayang gagawin ko doon? Sayang naman, di ba? Maghanap tayo ng pangsahog sa saluyot. Ano ba? Ay, may talong pala ako dyan. Talong tsaka saluyot. Masarap. Magluluto pa ako ng breakfast. Isahog ko sana itong ano, chaisim. Kaso wag na. Kasi marami, marami ng green. Talo ngayon ang red kasi yung carrots ko, maliit lang siya. Tapos, kunti lang. Pero okay na yan. Pasilip lang ako saglit. Diba? Okay, done. Tapos na ulit. So, ang next natin is yung onion. Onion. Parang sira din yata to. Ay, hindi. Maitim lang siya. Ayan. Dali, ah. Ilagay ko na yung ano, para madali. 2 million in the house, hello! Ayan na. Maingay lang, guys, pasensya na. Kasi nakatutok yung camera dyan. <laughs> Breakfast hanggang Saturday na yan, guys. O, diba? Habang wala pa sila, magluto tayo. Kasi pag andito na sila bukas, hindi na ako makakapagluto. Alam mo yung pagkain na ano, yung pagkain ng Philippine dish. Ayan, mahirapan na ako niyan. Lipat tayo dito.
Lilipat tayo dito. Ayan. Sana hindi siya mataob, ha. Mahirap pag ano, walang stand ang camera. Ilagay ko na yung onion, guys. Marami tayong mga ano eh, light sauce na gagamitin. Kaya magluluto na tayo. Sarapan natin. Gusto ko lang yung sahog na ganito is yung ano, yung hipon. Kung may hipon sana, mas masarap. Kaso lang kasi ang hipon, di ko na mamakain. Kaya lang masarap siya. Pero pag karne, ayaw ko. Ayaw ko yung karne na ano, na sinasahog sa pansit. Lalo na yung ano, yung chicken liver, naku Diyos ko. Ayaw ko yun. Kagaya ng anak ko, nagluto siya ng birthday ko. Yung chicken with liver, ay naku, hindi ko kinain. Hindi siya papasok eh. Yung amoy, ayaw ko ng amoy. Ayaw ko yung amoy ng ano, reconnect. Ayan. Magluto tayo ng bihon.
Ng bihon-bihon. Yan siya, oh. And then next, gisa lang naman natin itong mga vegetable. Lulutuin muna natin saglit yung carrots. Lagyan natin ng chicken cubes. Okay. Para malinamnam. Ayan, luto na siguro to. Pwede na natin ilagay yung French beans. Magluluto lang ako guys ng ano, simpleng bihon ha. Walang sahog ito. Ayaw ko ng may sahog. <laughs> Ayaw ko ng may chicken. Ayaw ko ng may karne na baboy. Gusto ko yung plain lang. Vegetable lang, ayos na yan. Itong cabbage, maraming cabbage. Di ba masarap pag maraming gulay ang ano, bihon? Ang noodles, pag maraming gulay, masarap. Lagyan natin ng pepper, asin and pepper. Nasaan na yung pepper ko dito? Ayan, mamaya pa kasi meron pa. Ilagay natin yung peas. Peas. Peas ba yun? Sweet peas. Nahugasan ng mga yan, ah.
Ayan, dyan na natin ilagay yung salt and pepper na konti. Ako lang naman yung kakain dito eh. Ay. Yan, okay na yan. Wag overcook para masarap. Guys, ganyan lang ako kasimple magluto. Lagyan natin ng tubig. Ito galing pa sa ano. Ano to? Hi, Dilshud! Good morning! How are you? Kumusta, kumusta? Cooking time for breakfast. Ito, maglalagay ako ng dalawa. Ayan. Siguro pwede na to, no? Pero hugasan ko pa yan. Still need to wash them. Salamat, host. Good morning, good morning, Dilshud. Kumusta ka na? Ibaba mo yung ano mo, yung channel mo, ilagay natin. Pasok natin. Yan, hinugasan ko to. Tapos lagyan ko pala ng ano. Saglit. Lagay ko yung Magic Sarap. Hindi, ano to, chicken cubes. Para malinamnam naman. Lagyan natin ng dalawa. Kasi walang karne yan eh. Wala akong sahog na karne. So, nilagyan ko na lang ng dalawang chicken cubes. Kunti. Light sauce. Kunti lang, baka maalat. Tapos itong Kikkoman dark soya sauce. Ano bang masarap? Wala akong ano eh. Wala akong, ano ba tawag dito? Yung sa Pilipinas na soy. Wala ako nun. So, ito na lang para maiitim din.
Ayan, tunawin lang natin guys yung chicken cubes na nilagay ko. Diba? Maitim na kaya yan? Gusto ko yung medyo maitim. <laughs> Lagyan natin ng medyo maitim. Yan. Siyempre, kung hindi pa, ito naman chicken rice. Matamis ito kasi. Parang dark sauce. Yan, okay na yan. Ilagay na natin yung pansit. Yeah. Okay. Bye. 14 likes. Thank you so much guys for the like. Thank you everyone. Hintayin natin na matunaw yung matigas eh. Kasi hindi ko siya binabad. Patingin nga yung ano, charging nito. Ay, malapit na pala. Kailangan nang mag-charge. Eh, saglit lang. <laughs> Meron pa naman. Pwede pa yan. Siguro mga 32. Oops. Anong oras na ba? Ang tagal ah. Medyo matagal siya guys kasi hindi ko siya binabad. Basta hinugasan ko lang. Eh, alam niyo naman yung bihon sa Pilipinas. Siksik, leg-lig. Ano pa? <laughs> Siksik na siksik ang bihon sa Pilipinas. Alam niyo kasi guys, yung ano, yung sa bihon natin sa Pilipinas is hindi siya madaling mapanis. Yun lang ang the best. Yun ang the best sa bihon ng Pilipinas. Pero yung mga bihon dito, alam niyo yung Chinese bihon dito, ang bilis mapanis. Yung 2 days lang, masisira na. Pero ito, pang 3 days pwede, 4 days pwede pa.
Ito kaya medyo mahirap silang magkakahiwa-hiwalay. No? Mahirap magkahiwa-hiwalay ang Pilipinas. Bihon. <laughs> Kaya kailangan nating paghiwa-hiwalayin. Ayan, medyo okay na siya. Kaya lang parang kulang pa yung tubig niya. Parang masyadong malakas yung apoy. Alam nyo, bibili kayo ng bihon dyan sa labas. Wala pang mga sahog, walang mga gulay. Yung parang lagyan man lang nila siguro yung toppings niya. $2 na siya. Ang liit-liit pa, kulang pa para sa akin. Kaya lang masarap. Yung nandyan sa palengke namin na bihon, masarap. Ayan na guys. Medyo okay na siya. Kaya lang hindi pa masyadong magkahiwalay. Ang tagal naman. Pero mabilis lang magluto. Basta prepare ng lahat, di ba? Ayan. Okay na. Ilagay na natin yung gulay. Ayan na guys. Oh. Hello, hello! Good morning! Ayan, naka-video din ako. Ito na siya. Naka-video din ako guys. Okay, sahog na natin yung gulay. O, di ba ang sarap? Pag maraming gulay, masarap.
Hindi na yan lalasahan, ganyan na siya. Okay. Liitan na natin yung ano niya, apoy para hindi siya mga madry. Ayan na guys, it's done. Masarap na siya. Simple food. Ayan na. Ayan na siya. Let's eat. <laughs> Let's eat, guys. Tapos na, luto na. Luto na yung bihon ko. Ayan, luto na siya. Luto na yung bihon. Kain na tayo, guys. Kain na tayo. Magcha-charge na ako kasi going to dead na yung phone ko. <laughs> Okay. Bye!